Follow in my footsteps, I say hello, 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 hello. You can't do what I do, that's just something you.
Good morning. Every morning ka na lang nang gigising ah. Oh. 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 Hello. Ang aga mo naman. Hello, my friend. Sobrang aga nyo naman manggising kayong dalawa eh. Mamaya na ang eating time. Say hi sa bird. Hi.
Hi.
Hi, friend.
Hi, friends. This is not friends.
Yeah.
This is Ford.
Ah.
I look like the dog.
Mm-mm. Mm. Hi, friend.
Hi, friend.
<laughs> Need niya na ng food. Mm.
I need the food.
Yes. Oh. Oh. Say hi to your friends.
Want food?
Oo. Mm.
I want food.
Napakasarap namang bumangon sa umaga kapag ganito ang nanggigising sa'yo. Isang tinig ng ibon na gustong makipaglaro sa'yo. Bawat huni ay nakapagbibigay ng lakas. Lakas na magagamit natin bilang sandata. Sandata na gamit natin para sa araw-araw, baon sa ating buhay. <laughs> Mm. Kaibigan. <laughs>